May panaginip ka na bang paulit-ulit? Yung pakiramdam mo, "Teka, parang nangyari na to ah." O minsan, bigla ka na lang napaisip habang nananaginip, "Ba't nandito ako? Paano ako nakapunta dito?" Kung naranasan mo yan, baka ito nang simula ng iyong paggising sa loob ng panaginip. Welcome sa mundo ng lucid dreaming. At ang sikreto para marating ito, dream signs.
Ang dream signs ay ang mga kakaibang detalye sa panaginip na parang may mali, pero kadalasan hindi natin napapansin. Mga cobblestones na biglang nag-iba ng posisyon, isang taong patay na biglang nasa tabi mo sa kusina, isang purple na kuting na biglang lumilitaw sa bag mo. Mga senyales ito na ang mundong ginagalawan mo ay hindi totoo. Ayon sa librong Exploring the World of Lucid Dreaming, may apat na pangunahing uri ng dream signs. Una, inner awareness, mga kakaibang damdamin o naiisip. Examples, parang may kumakapit sa akin, pero wala namang tao. Bigla akong napuno ng matinding lungkot, pero hindi ko alam kung bakit. Pangalawa, action. Mga kilos na imposible sa totoong buhay. Examples, naglalaro ako ng basketball sa ilalim ng tubig. Ang flashlight, lumulutang. Pangatlo, form. Mga pagbabago sa itsura ng tao, bagay o lugar. Examples, ang buhok niya habang kausap ko, unti-unti naging apoy. Naging kamukha ko si Mozart. Pang-apat, context. Mga sitwasyong wala sa lugar o hindi kapani-paniwala. Examples, bakit si Madonna nasa sala namin? Nasa Mars ako pero nakashorts lang ako? Kapag natutunan mong kilalanin ang sarili mong dream signs, para kang magkakaroon ng cheat code sa panaginip. Dahil sa sandaling ma-realize mong, "Teka, imposible to ah," doon ka magigising. Hindi sa kama, kundi sa loob mismo ng panaginip.
Simula ngayong gabi, maghanda ka. Dahil sa bawat kakaibang senyales sa panaginip mo, maaaring may boses na bubulong, "Gising ka na." Subscribe para sa susunod nating episode, kung saan tuturuan kita kung paano mo mapapanatili ang iyong malay sa loob ng panaginip. Hanggang sa muli, sa mundo ng mga panaginip.